Hello mga ka-express, magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon ay araw po ng Linggo at ang petsa ay Abril 7 na po. April 7 na po ang buwan ng Abril. At gusto pong batiin ng advance happy happy birthday ang aking apo na si Sweet May Kabwang. Ayan. Na magbe-birthday bukas, April 8. Yan. Happy happy birthday, sweetie! May you have many, many more birthdays to come. At syempre, hope na makapagtapos ka na yung pag-aaral. Ayan. Shoutout din sa kanyang mga kaklase at mga friends. And syempre, gusto ko rin i-regards o regards na lang sa dalawa ko pang apo kay JM at kay Oliver. Yan. Ingat-ingat kayo lagi dyan, mga apos. <laughs> So this time, ngayong araw na ito mga ka-express, pag-usapan natin yung tungkol kay Rhian. <clears throat> So ako gusto kong kausapin si Rhian para tanungin kung interesado pa ba siya sumama sa gigs. Kasi sa ngayon kasi yung latest na sinabi sa akin ni Ma'am Emma ay talagang ayaw na talagang sumama ni Rhian. Sa katotohanan nga, si Rhian ay nakapisan ngayon doon kila Reynalyn. Ano ba yan? Ano ba yan? Ang ingay naman. Nakapisan nga si Rhian doon kay Reynalyn. So, gusto ko mag-reach out kay Rhian para makapag-usap kami dalawa. Kung okay sana kung nandun siya sa bahay nila kasi mapupuntahan ko siya doon sa bahay nila at para makausap. Pero since nandun siya kay Reynalyn, eh hindi ko naman alam yung bahay nila Reynalyn kasi nasa Pasig daw yun eh. So, pero sa ngayon, maganda yung pamumuhay ngayon nila Reynalyn kasi until now, sinusuportahan siya ng kanyang sponsor. So, nakita nyo naman siguro yung physical outlook ni Reynalyn. Talagang masagana yung kanilang pamumuhay ngayon. Unlike dito ngayon kay Rhian na medyo, siyempre, alam niyo na na ayaw niya na umuwi ng kanilang pamamahay. Pero gagawin ko yung magagawa ko para makausap si Rhian at makumbinse Na unang-una, makumbinsi na umuwi sa bahay nila. Pangalawa, makumbinsi na ituloy yung kanyang pag-aaral. At kung gusto niya pang mag-gigs, okay lang. Ngayon, kung ayaw niya na mag-gigs, pwede naman siyang doon na lang sa bahay nila mag-live. Yan. Pwede ko siyang turuan kung paano mag-live doon sa kanyang channel para nang sa ganun, nakikita niya pa rin yung kanyang mga followers. Okay? So, antabayanan niyo yan mga ka-express. At kasi sa ngayon, sila Ma'am na Emma at saka si Sir Eddie, eh, nagsosolo na lang sila mag-ano. Yung ba, tulad ng dati na sila nang mag-asawa yung tumutugtog din sa kalsada, minus Rhian. At kadalasan di na nila dala yung ano, yung combo speaker na lang. So, bago ako magtapos mga ka-express, may pinili ako isa rito ano, yung isang tinugtog nila Rhian na gustong gusto ko yung kanyang drumming skill. Eto, panoorin niyo mga ka-express. Panoorin niyo to.
Ba't ba ako laging ganito? Hindi mo pinapansin. Ako laging sumusunod sa gusto mo. Sa'yo inaalala kahit di mo ko damhin. I love so sweet. Nang hindi mo pinapansin, di ako nagagalit sa'yo. Hindi nga ang iyong damdamin para sa akin. Kulang mo lamang aking nararamdaman kapiling ka. I love so sweet. Sino ka? Saan mapunta? Lagi na lang ako susunod sa'yo. Ang hiling ko ay kapiling mo. So sweet. Habang hindi mo pinapansin, di ako nagagalit sa'yo. Nga ang iyong damdamin para sa akin. Kulang lamang aking naramdaman kapiling ka. I love so sweet.
Ikaw lamang mo sa akin kailan muli. Sabihin mo ay pakinggan mo.
Do it just the way I like. Maybe I could waste my time on you. Never mind all our worries. If you